Bakit may mga lalaki na halos hindi nagsasalita, hindi nagpapakitang interesado, at parang walang pakialam, pero sila pa rin ang iniisip ng babae bago matulog? Yung tipong tahimik lang sa isang sulok, pero may kakaibang dating na parang may magnet sa utak ng babae. Ano nga bang meron sa isang lalaking tahimik? Bakit parang mas nahuhulog ang babae sa ganong klaseng lalaki? Ako na nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Kaya ngayon simulan na natin bulatlatin. Sa din ang mga rason bakit mas nahuhulog siya sa lalaki na tahimik lang. Sa paningin ng marami, akala natin ang babae ay mas naa-attract sa lalaking palabiro, madaldal o yung laging nagpapapansin. Pero kung titingnan mo ng mas malalim, may kakaibang psychological pull ang lalaki na tahimik lang. Hindi ito tungkol sa pagiging torpe o mahiyain. Iba ang lalaking walang kumpiyansa sa sarili. Sa lalaking tahimik pero kalmado may tinatawag tayong silent confidence. At ito ang isa sa mga pinaka-irresistible na katangian sa paningin ng babae, lalo na sa panahon ngayon na ang ingay ng mundo ay nakakabingi. Ang mga lalaking tahimik ay may aura ng misteryo. Hindi sila madaling basahin, kaya mas naiiwan sa isip ng babae ang tanong na, ano kayang iniisip niya? At dahil sa tanong na yan, nagsisimulang mag-invest ng mental energy ang babae. Kapag may mental investment, nagkakaroon ng emotional connection even kung wala pang aktwal na interaction. Yan ang tinatawag sa psychology na curiosity gap. Hindi niya alam ang buong kwento mo, kaya gusto ka pa niyang tuklasin. At sa tuwing hindi ka nagsasalita, hindi mo pinapakita ang lahat-lahat mo, mas lalo kang nagiging interesting. Isa pa, ang lalaking tahimik ay madalas may self-control. Hindi siya madaling maapektuhan, hindi siya nag-o-overreact, at hindi siya nagmamadali. Sa mata ng babae, ito ay senyales ng lalaking emotionally stable, someone na hindi driven ng impulse. Ito ay nagdadala ng seguridad at respeto. Subconsciously, ito ang tipo ng lalaking pwedeng sandalan. Pwedeng lapitan kapag may problema. Kaya kahit wala siyang masyadong sinasabi, yung presence niya pa lang ay sapat na para makaramdam ng comfort ang babae. Hindi rin natin pwedeng baliwalain ang epekto ng contrast. Sa dami ng lalaking nag-e-effort magpatawa, mag-Facebook story araw-araw, or laging may pakulo, yung lalaking tahimik ay parang bago sa paningin. Sa psychology, kung gusto mong tumatak sa isip ng isang tao, kailangan mong iba sa usual pattern na nakikita niya araw-araw. The quiet guy stands out, not by being loud but by being calm, composed, and uncommon. Kaya kung isa kang lalaking tahimik, huwag mong isipin na disadvantage ito. Sa tamang paraan, ang pagiging tahimik mo ay maaaring maging isa sa pinakamalakas mong armas pagdating sa attraction. Ang tanong ngayon, paano mo magagamit ang pagiging tahimik para mas lalo kang hanapin, habulin at mahulog siya sa'yo? Yan ang sasagutin natin sa video na ito. Mystery Sparks Obsession.
Isa sa pinakamalakas na psychological trigger na na-activate ng isang lalaking tahimik ay ang mystery. At sa mundo ng attraction, mystery equals magnetism. Ang isang bagay na hindi mo agad makuha, hindi mo agad maintindihan, at hindi mo agad ma-figure out, yan ang mas lalong binibigyan ng atensyon ng utak. At dito pumapasok ang kalamangan ng isang lalaking hindi madaldal, hindi predictable, at hindi showy. Kapag tahimik ang isang lalaki, natural na iniisip ng babae, ano kayang iniisip niya? Bakit hindi siya tulad ng iba na madaling mag-open up? May tinatago ba siya? At dito na nagsisimula ang tinatawag sa psychology na Zeigarnik Effect, isang cognitive bias, kung saan mas naaalala at naiisip natin ang mga bagay na hindi pa tapos o hindi kumpleto. Sa kontekstong ito, ang lalaking tahimik ay parang isang kwento na hindi mo pa natatapos basahin. Kaya habang mas hindi siya nagsasalita, mas naiisip siya ng babae. Mas maraming tanong, mas maraming haka-haka, at yan yung nagiging spark ng obsession. Ang lalaking tahimik ay naglalakad sa pagitan ng dalawang psychological zones, predictability at uncertainty. Hindi siya invisible. Nandyan siya, pero hindi siya nagpapakita ng lahat. Hindi siya nanliligaw pero may dating. Hindi siya nagpapatawa pero may presence. At itong balanse na to ang nagtitrigger ng tinatawag na emotional tension, isang klase ng mild discomfort na parang bitin. Pero ang nakakabaliw sa utak ng babae, yung discomfort na yun ay nakaka-excite. Sa sobrang dami ng lalaking nagpaparamdam, nagpapapansin at nagpapaka-obvious, ang lalaking tahimik ay parang puzzle. Hindi agad mabuo, hindi agad ma-decode. At para sa isang babae, lalo na yung sanay ng laging hinahabol, so ang lalaking nagbibigay ng challenge. Hindi dahil sa pa-hard to get siya, kundi dahil ganun talaga siya, genuine, hindi scripted, hindi trying hard. Kaya kung tahimik ka man, huwag mong pilitin maging ibang tao. Ang kailangan mo lang ay i-own yung katahimikan mo gamitin. To hindi para maging invisible, kundi para maging intriguing. Tandaan mo, hindi ka nawawala pero hindi ka rin madaling mahanap. At yan ang dahilan kung bakit siya nahuhulog sa'yo nang hindi niya namamalayan. At ngayong alam mo na kung paano nakakaapekto ang mystery sa utak ng babae, next, pag-uusapan natin ang silent confidence, yung hindi mo sinasabi pero nararamdaman niya, yung hindi mo ipinopost pero nadadala siya. Silent confidence, emotional security. Hindi lahat ng tahimik ay mahina. Hindi lahat ng hindi nagsasalita ay walang alam. Sa katunayan, sa mundo ng psychology, ang isa sa pinaka-attractive na masculine traits ay tinatawag na silent confidence, yung kumpiyansa sa sarili na hindi kailangang ipagsigawan. Tahimik lang siya pero ramdam mo ang bigat ng presence niya. Hindi siya nagmamadali. Hindi siya nagpapaliwanag.
Hindi siya nangungulit, pero alam mong alam niya ang sarili niya. At para sa isang babae, ang ganitong klaseng lalaki ay simbolo ng emotional security. Ang babae ay natural na mas intuitive at mas sensitibo sa emotional energy ng isang lalaki. Kaya kahit hindi mo sabihin ang mga bagay, nararamdaman niya kung grounded ka ba or insecure. At kapag nakita niyang kaya mong maging kalmado kahit sa gitna ng ingay, pressure or emotional triggers, nagkakaroon siya ng subconscious respect. Kasi alam niyang hindi ka madaling matitinag. E sa panahon ngayon na marami ang pabigla-bigla, madaling maapektuhan o laging may drama, ang lalaking tahimik pero matatag ay parang oasis sa gitna ng kaguluhan. Sa likod ng tahimik na lalaki ay isang tao na hindi naghahanap ng validation mula sa iba. Hindi niya kailangang laging purihin, laging mapansin o laging aprubahan. Hindi siya nagpapakita ng power, siya mismo ang power. Kaya kahit hindi siya nagsasalita, parang laging may sinasabi ang presence niya. Hindi ko kailangan ng atensyon para mapansin mo ako. Ganito ang uri ng confidence na hindi nakakairita, kundi nakakabighani. Ito rin ang dahilan kung bakit mas comfortable ang babae sa lalaking tahimik pero confident. Kasi alam niya hindi siya pipilitin. Hindi siya pagmumukhang guilty. Hindi siya pe-pressure para magdesisyon agad. Sa halip, ramdam niya na may lalaking marunong maghintay. Lalaking hindi pinipilit ang sitwasyon kasi alam niyang kung para sa kanya, kusa itong lalapit. At sa ganitong uri ng kalmadong kumpiyansa, doon siya mas lumalapit, hindi dahil pinilit mo kundi dahil safe siya sa paligid mo. Ito ang ironic na part. Ang lalaking hindi naghahabol, mas hinahabol. Ang lalaking hindi nangangailangan ng reassurance, siya ang gustong i-reassure. Dahil sa tahimik mong kumpiyansa, parang nagkakaroon ng safe space ang babae para maging totoo, para huminga, para magpakita ng vulnerability dahil alam niyang hindi mo siya i-judge, hindi mo siya kokontrolin at hindi mo siya lolokohin. Kaya kahit hindi ka sweet, kahit hindi ka expressive, ang pagiging grounded mo ay mas malakas pa sa kahit anong pick-up line. So kung ikaw yung tipo ng lalaking hindi madaldal, pero alam mong buo ka sa sarili mo, never mong isipin na kulang ka. Ang katahimikan mo, kapag pinagsama sa inner strength, ay isang klaseng lakas na ramdam kahit walang salita. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang isa pang dahilan kung bakit nahuhulog ang babae sa mga lalaking tahimik, yung epekto ng contrast o pagiging different sa utak niya. Contrast effect, ikaw ang naiiba. Sa panahon ngayon na halos lahat ng lalaki ay nagpapakita ng effort para mapansin, nagpapatawa, nagpapakitang gilas, nagpaparamdam sa chat, ang isang lalaking tahimik ay agad na tumatayo bilang kakaiba. At sa mundo ng psychology, ang pagiging naiiba ay may malakas na epekto sa attraction.
Ang tawag dito ay contrast effect, isang mental shortcut kung saan mas napapansin natin ang isang bagay dahil sa kaibahan nito sa mga bagay na karaniwan nating nakikita. Isipin mong sanay na siya sa atensyon. Sanay siyang sinusuyo, sinasabihan ng good morning, tinatanong kung kumain na ba siya. Para sa kanya, normal na lang ang may lalaking laging available, laging online, laging nagpapa-cute. Pero dumating ka, tahimik lang. Hindi nagpaparamdam araw-araw, hindi nagpapapansin, hindi nagmamadali. Ang tahimik mong approach ay emotional contrast sa lahat ng karanasan niyang paulit-ulit. Kaya kahit hindi ka masyadong nagsasalita, ikaw ang tumatak. Ang utak ng tao ay wired para hanapin ang pattern breaker. Sa psychology, kapag may bagay na kakaiba sa nakasanayan natin, naglalabas ng dopamine ang utak bilang tugon sa novelty. Ito ang dahilan kung bakit mas madaling tandaan ang lalaking hindi sumunod sa script. Hindi dahil sa may ginawa kang malaki, kundi dahil hindi mo ginawa ang ginagawa ng iba. Sa pagiging tahimik mo, nagkakaroon siya ng moment of pause, mapapaisip siya. And minsan, yung isang saglit na yun ng pag-iisip tungkol sa'yo, sapat na para magsimulang mahulog siya. Pero hindi lang basta pagiging iba ang usapan dito. Yung tunay na lakas ng contrast effect ay nasa substance. Habang ang ibang lalaki ay tahimik dahil walang maibubuga, ang lalaking may laman, kahit hindi maingay, siya ang nagbibigay ng tensyon. Hindi tension na stressful, kundi tension na intriguing. Parang iniisip niya, ano kaya meron sa kanya? Bakit hindi siya gaya ng iba? Dahil doon, nagsisimulang gumalaw ang emosyon. At ang emosyon, hindi logic ang ugat ng attraction. Sa isang mundo na puno ng noise, ang lalaking tahimik ay parang pahinga. Isang uri ng calm sa gitna ng chaos. At para sa isang babae na pagod na sa drama, sa games at sa emosyonal na pagod, ang ganitong klaseng lalaki ay refreshing. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil hindi mo sinusubukang maging tulad ng lahat. At sa ganitong klaseng contrast, mas naaalala ka, mas naiisip ka, at mas nahuhulog siya sa'yo. Kaya kung feeling mo hindi ka loud, hindi ka extrovert, at hindi ka showy, huwag mong isipin na kulang ka. Baka yan mismo ang dahilan kung bakit ikaw ang kakaiba. At sa mundong paulit-ulit ang galawan, ang pagiging ikaw lang ay sapat na para mahulog siya. Ngayong narinig mo na ang tatlong psychological reasons kung bakit mas nahuhulog ang babae sa lalaking tahimik, malinaw na hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Hindi mo kailangang magpakitang gilas para mapili. At lalong hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang itapat sa ibang lalaki. Kasi minsan ang pinaka nakaka-attract ay yung lalaking buo na, kahit walang masyadong sinasabi. Kung isa kang lalaking tahimik, tandaan mong hindi ka invisible. Baka nga ikaw pa nga ang mas napapansin. Hindi lang sa mata kundi sa utak at damdamin ng babae. Dahil sa mystery mo, sa silent confidence mo, At sa kakaibang dating mo kumpara sa iba, nagkakaroon ka ng unique edge. Hindi ka madaling mabasa. Hindi ka madaling makuha. At dahil diyan, mas lalo siyang nahuhulog. Pero syempre, mahalaga rin ang intention. Ang katahimikan mo ba ay dahil takot kang magsalita? O dahil kaya mong maging kalmado kahit may pressure? Hindi porket tahimik ka ay sapat na. Ang tunay na lakas ng lalaking tahimik ay nasa loob yung uri ng katahimikan na galing sa self-awareness, emotional control, at inner strength. Tahimik pero buo. Tahimik pero alam ang ginagawa. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment, and mag-subscribe sa Cerebral Hacks dito. Hindi lang tayo natututo ng kung paano magustuhan ng babae, natututo tayong maging lalaking mas malalim, mas may control at mas may halaga.